AlamMoBa? May mga ebidensya raw na marunong nang mag-brain surgery ang ilang sinaunang Pilipino bago pa dumating ang mga Kastila? Hindi ito haka-haka, may mga bungong natagpuan mismo sa Palawan at Ifugao na nagpapakita nito. Noong dekada 1960, may mga arkeologong nakatagpo ng bungo sa Tabon Cave sa Palawan na may malinaw na trepanation marks, mga bilog o parisukat na butas sa bungo na hindi dulot ng trauma o aksidente. Ganito rin ang nakita sa ilang Ifugao burial sites, kung saan kapansin-pansin na gumaling ang gilid ng sugat bago namatay ang tao. Ibig sabihin, buhay pa siya matapos ang operasyon at posibleng nakaligtas pa ng ilang taon. Ayon sa mga eksperto, posibleng ginawa ang ganitong operasyon para gamutin ang matinding sakit ng ulo, epilepsy o mga bale sa bungo. Sa ibang kultura tulad ng Inca sa Peru at mga sinaunang Greek, pareho rin ang teknik. Gumagamit sila ng matalim na bato o kabibe para dahan-dahang butasan ang ulo. Kaya kung sa Pilipinas may ganitong ebidensya rin, ibig sabihin, hindi tayo basta primitive noon. May ilang antropologong naniniwalang ritual din ito, paniniwalang ang masamang espiritu ay dapat palayasin mula sa ulo. Pero kahit ritual man o medical, isa lang ang malinaw. May malalim na kaalaman ang mga ninuno natin sa anatomiya at paggaling ng katawan. Kung totoo ito, mas advanced pala ang mga ninuno natin kaysa sa iniisip ng marami. Baka marami pang sinaunang kaalamang medikal ang nakabaon sa lupa, naghihintay lang muling madiskubre.